Pag, kasi parati na parating buzzword yun ay utang ng Pilipinas lumalaki na naman. Yun ang totoong implication niya.
Oo, ang kasi laging ano, sinasabi, baon sa utang. Ang lagi <laughs> no, hindi.
Ang iniisip kasi nila may darating dito <laughs> sisingilin tayo lahat, uupakan tayo eh. Parang ganun eh.
Ang ano kasi niyan is, paano mo, kasi to begin with, may, may, marami nagsasabi na baon na tayo sa utang.
<chuckles> Oo.
Hindi naman tayo baon sa utang.
Ah, okay.
So, <laughs> sinasabi na, ay, sixteen trillion na yung utang natin, et cetera, et cetera.
Yeah, yeah, yeah. Oo, nadagdagan ng ganitong million ng per ano.
Ganyan, ganyan. Ang tatanong ko sa'yo, paano mo ba malalaman kung baon ka na sa utang?
Mm.
So, malalaman kung baon sa utang sa dalawang bagay.
Okay.
Una, as a percentage of your income.
Mhm.
Kung meron kang ten million, ah, so kung meron kang ten million na tao na nakita or sweldo, tapos meron kang one million na utang, baon ka ba sa utang?
Uh-huh. Mm.
Hindi.
Ah, okay.
Hindi.
Hindi.
Di ba? So, pero kung one million yung utang mo at one million ang sweldo mo sa isang taon, baon ka sa utang.
Mm. Bawal sa tama.
Pero sa second factor, baon ka ba talaga?
Oo. Mm.
It depends. Eh, paano kung one hundred years to pay yung one million?
Eh.
Ah, hindi ka pa rin baon.
Ah, so, ah, oo nga naman, tama.
Di ba?
Kasi technically, ilan lang yun per year, di ba? Parang ganun.
No, ngayon, i-divide mo yung sixteen trillion sa twenty-six trillion or hanggang thirty trillion na national income natin taon-taon.
Uh. Yeah, yeah, yeah. Okay, okay, okay.
So that's less than, ah, so less than sixty percent.
So technically, kung kung wala tayong gagastusin sa bansa, bina- <laughs> Yes, oo, hindi naman kailangan.
Mababayaran natin. Pero yun ay kung payable siya this year. Hindi naman siya pay- payable siya between twelve to fifteen years.
Oo. Mm.
So in short, malayo pa tayo doon sa crisis na sinasabi na, ah, baon na tayo sa utang. Hindi tayo baon sa utang.
Oo.
Alarming, ano lang, uh, worrisome lang.
Oo.